Ng mga kupal na estudyante.
Uy, putang. Ako muna!
Psst, hoy, huwag kayo mag-uunahan. Ano ba? Hindi ko kayo pagbebentahan. Kuya, doon ka sa dulo. Ito mo na mauna yung pogi.
Uy, mauna yan!
Mukhang burat ka nga. Doon ka. Ito mo ng pogi.
Muna, pre, ako muna.
Hi.
Hello po, te. Te, magkano po yung palamig niya?
Magkano ba mga palamig? Di ba 5 piso? May nakita kang 10 pisong palamig? King ina mo?
Ano naman ito?
Wala ka nag... Common sense na lang. Ano ba?
Wala, ito na. Ano, ito pineapple.
Ilan?
Lima lang, lima. 5 piso. Gago kinam... Uy!
Hindi ko kinamay. At the first place.
Isandukin mo!
Wala mong panandok?
Meron ako manandok pero ayoko siya gamitin. Tinatamad ako.
Yung toray naman eh.
Oh!
Oh, bayad. Ang ano, may malinis pa kaya to?
Bilis, bilis.
Ako naman, ako naman. Pabili nga po ng ano, ng grapes ito. Dalawa po.
Saan dyan?
Grapes po, dalawa.
Huwag mo nang